Okay mga boss, meron tayong tutorial dito. Barako 3 ito mga boss. Kalimitan sa Barako 3 mga boss, ay alam niyo na. Siyempre maliliit ang wirings nito mga boss. Barako ano. Kaunting magasgas yung kanyang mga wire. Nagkakaroon siya ng grounded. So FI ito, medyo masilan. Ang laging problema nito mga boss ay ito, ayan. So bago natin ito na trace, hindi kasi gaanong kita yan, hindi rin gaanong pansin, pero sa vibration yan ang nagiging problema, no? Kaya double check nyo lang mga boss. Kalimitan talaga ito. Ilan na yung mga nagawa natin mga ganito ang grounded, kasi napuputol nga yung fuse. So pag naputol yung fuse box niya, yung fuse niyan mga boss, umiinit din yung fuse box kapag ka ang inilagay natin ay mas mataas na amperahe. Kaya yun, ang payo ko rin mga boss, kung ano yung nakalagay na amperahe or ampere doon sa kanyang fuse. Kasi dito, ang ampere lang naman ang fuse na nakalagay dyan ay yung red, yung 10. Yun yung gagamitin nyo mga boss. Tapos meron yan doon sa loob ng relay, 20, yun din ang susundin ninyo. Basta kalimitan mga boss, kung ano nga yung naputol na fuse, yun yung ilalagay ninyo kasi mahirap na. Kasi dito, meron pa tayong ginagawa dito mga boss, ano yung kanyang bracket, yung parang W. May mga tutorial ako niyan mga boss. Nandito, hanapin nyo lang. Tinatanggal ko rin yan mga boss. Iwas gas-gas sa wiring ng Barako 3. Kasi yan ay ano, pag nagloko yan, mahihirapan kayo. Mas maganda bawasan nyo yung mga prone sa grounded. Yan, kasi ang diskarte ko rito mga boss, ano. Yan, kung alin yung pumutok na fuse, papalitan nyo nga yan ng same value. Yan, tulad nito, 10 amperes. Ang gagamitin nyo, 10 amperes din. Kasi yung iba, may nagagawa ako niyan, naglalagay ng mas mataas, yung blue 15. Huwag kayong gagamit ng mga boss kasi kung grounded nga, hindi puputok yung fuse. Ang iinit niyan, yung fuse box and yung wire ang masusunog. Kaya dadami ang problema mga boss. Kaya sundin nyo lang kung ano yung stock na nakalagay. Kasi wala namang mawawala kung susundin nyo yun mga boss. Okay. Speedometer, tanggalin mo.
So dito mga boss, ang natalupan nga dyan yung kulay brown papunta ro sa fuel gauge sending unit mga boss. Siyempre yun ay accessory wire, puputok yung fuse. Kaya yun ang tinupan. Ayan. So yun mga boss, sana may natutunan kayo.